Kapag nagtulungan ang tao at ang Diyos, maraming magandang bagay ang maaring mangyari. Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Sa ating pagbasa, matutunghayan natin ang paglalarawan sa naging paglalakbay ni Kristo para sa kanyang misyon. May mga sumusunod sa kanya na tumutulong, sumusuporta at nakikimisyon kasama niya. At mamamangha ka kung iisipin mo na mula sa iilang taong iyon na sumusunod kay Jesus, ang kanilang kilusan, ang Kristyanismo, ngayon ay laganap na sa buong daigdig at pinakikinabangan ng milyon-milyon, kung hindi man bilyong katao. Masasabi natin na maliban sa ito ay layunin at pagkilos ng Diyos o ng banal na Espiritu, totoo rin naman na malaki ang papel na ginagampanan ng bawat isang nananalig o nananampalataya sa narating ng misyon na ito. Bilang Katoliko, marami tayong kinikilalang mga banal o santo na dahil nga sa kanilang pagsunod ng buong pananalig ay nagdulot ng pagbabagong buhay para sa marami sa iba't ibang parte ng daigdig. Naging parte sila ng paglaganap ng pananampalataya sa buong mundo. At ang maganda pa nito, kaibigan, hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang misyon. At sa pagkakataong ito ay kasama na ikaw at ako. Oo, tayo. Kasama na tayo. At ikinasisiya ng Diyos na tayo ay imbitahan sa kakaibang misyon na ito, kahit sa ating pangkaraniwang paraan lamang. Sa ating simpleng pamumuhay ng merong pag-ibig sa kapwa, pagtulong sa mga nangangailangan, pagdarasal araw-araw, at pakikinig sa salita ng Diyos, tayo ay nagiging tunay na kabahagi ng misyon na ito. Hindi man mangyari na tayo ay makarating sa malayong lugar para magpahayag ng pag-ibig ng Diyos, sa atin lang mismong mga tahanan, pinagtatrabahuhan, eskwelahan, pamayanan, simbahan na kinabibilangan, na tayo ay merong magagawa na kabutihan na makakatulong sa ating kapwa at makakapagpatibay sa ating pananampalataya. Isipin mo ito, kaibigan. Ano kaya ang kaya mong gawin ngayong araw o sa mga susunod upang maging kabahagi ng misyon tulad ng mga sinaunang alagad? Nawa, anumang kabutihan na iyong maisip, yan ay magamit ng Diyos para sa kanyang lubos na kadakilaan at para sa iyong kapakinabangan.
Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maiksing reflection na ito, paki-like at paki-share. Gawin mong misyon ang pagbibigay ng pag-asa sa mas marami pang tao. Ito po si Nads na nagsasabing sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. Magandang araw!